Ka nga dyan. Kung kailan tatlo na anak natin, tsaka mo naisipang magpatuli.
Amugamitu A P C D D D D D
Dati, takot ako sa palaka. Pero nung nakita ko yung palaka mo, gusto ko na siyang ikis.
Wow.
Pwede.
Ayoko!
Kapag naging asawa mo ko,
Wow.
kada away natin, sa kwarto natin aayusin.
Tips para makamove on ka sa ex mo. Una, block mo siya. Pangalawa, add mo ako. Pangatlo, chat kita.
Yung may tono. Okay, seryoso, seryoso yung mukha.
Close your eyes, open your eyes once again. I don't want to close open. Do you understand? I don't understand. Hindi ko na alam.
Pakiano na lang po.
Kadalasan sa mga tigang, wow! Mainitin ang ulo.
Ano ngayon sa'yo? Bakit ba lagi mo akong pinakikialaman?
Magaling kang kupal ka.
Babe, pag hindi ako nakaligtas sa operasyong ito, ikaw na bahala sa mga bata, ha?
Tumigil ka nga dyan. Kung kailan tatlo na anak natin, tsaka mo naisipang magpatuli.
Sa babaeng sexy at maganda, deserve mo ang mamili ng gwapo o may itsura.
Wow!
Kasi sayang yung ganda mo kung mapunta ka lang sa lalaki na hindi gwapo, wala pang pera. Wow! Talagang sayang.
Ha?
Kung ang makakatikim sa'yo, isa lang.
Gago! Gunggong! Wow! Nakakagigil ka.
Hoy, nakita ko yung jowa mo, may tsura.
Salamat.
Kaso tanga.
Bakit?
Pinatulan ka?
Gago!